Kuya, magkano sa ano, gata?
thirty-five.
Ang galing oh.
Atayin niyo po ay forty.
Ay, ang galing. Yun.
For today's videos guys, andito yung mga pusa, hindi makalabas dahil sa ulan. Gabi pa lang ulan na. So parang nag-craving ako na, bibi, na mag-ano kami ng malagkit, parang lugaw. Hindi ko alam kung anong klase ano dyan. Basta lugaw na may mais, na may sago. So yun, nagpunta ako sa palengke, bumili muna ako ng almusal, ng malunggay, pandesal.
Ha?
Napakasarap kasi itong malunggay na pandesal.
Oo. Kuya, magkano sa ano, gata?
thirty-five po, tsaka po forty.
Yung thirty-five.
Okay dito guys kasi hindi na tayo pwedeng ano magkarakaraw hiram o kaguran kasi nandyan na, may kaguran na. So ang akin, pinapa ano ko muna, pinapaunang gata.
Ang galing oh.
Tingnan nyo guys, nakakamangha o ang ganda ng pangbiak nilang ng
Atayin niyo po ay forty.
Yun.
nyug. Napaka high-tech na talaga ang mundo. So ngayon, bumili ako ng gulay kangkong kay gusto ko magsabaw kasi pag tag-ulan talaga masarap magsabaw. So bumili naman ako ng sago para sa ating pangsahog.
Dito nga ate sago.
Masarap kasi ang sago at saka mais.
Magkano sa mais?
Yan ang gusto ng mga bata. Ito lang nabili ko sa aking binili na five hundred. Ito lang, Diyos ko.
Ales, baba, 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 baba.
Tapos nandito pa yung mga pusa, nakiano pa, naki-issue kung anong mga binibili ko. Akala mo naman. So ngayon, kunin na natin yung ating malagkit. Nilagay ko dito sa ref kasi pag nasa labas lang siya, magkaroon siya ng ano, utitom, aon sa'yo tawag ana sa Bisaya, magkaitom-itom, kaya nilagay ko na lang sa ref. So kumuha na lang tayo ng dalawang tasa. Ito ang gawin natin ng ano, parang binignit, binignit style, pero ang pinakaano niya, sago at saka mais kasi yan lang ang gusto ng mga bata. Ayaw nila ng ibang halo-halo dyan, kaya yun lang. So ito, dinala ko nga pala yung Dinala ko nga pala yung sapal kasi yung pangalawa, yun yung pangtubig ko sa ano, sa malagkit. Tapos may may ano talaga ako na yung pinakasapal niya ilagay ko sa aking mga bulaklak kasi sabi ng nanay ko dati, yan daw ang pampataba ng bulaklak. So ayan, ang panahon ngayon makulimlim, so kailangan natin magsabaw na, magsabaw-sabaw. So ito na yung mais. Grabe guys, thirty peso, isang piraso lang, napakamahal na talagang mga bilihin ngayon. So ayan, ganyan lang ginagawa ko.
Kumulo na yung aking sabaw na pangsigang. Ilunod ko na yung bangus. Napakasarap. Yan talaga ang gusto ko sa bangus. Yung nasa gitna, yung mataba, yan ang gusto ko. At saka yung ulo. Aw! Masarap talaga ang ulo. Ayan pa, naglambing-lambing pa. So, ang gusto naman ng mga bata is prito. So, ang kalahati, nagpiniprito ko kasi yan ang favorite nila na prito talaga. Bihira lang sila magsabaw. Tapos, may talong, ayan, giatsal ko. So, yummy! Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching.